Hello everyone! For today's vlog ay nandito pa rin po tayo sa fifteen M Automotive Aesthetic. O, di ba? Hindi ka talaga titigil ah. So, ayan. Ito po yung kanilang mismong location. At nawa-waste din naman sila guys. So, nandito tayo sa Santa Rosa branch. Meron din po sila sa Cabuyao. At kung magwa-waste kayo, syempre i-type nyo lang po yung fifteen M Automotive Aesthetic at lalabas na po iyon. At ayan, syempre, papasok lang po tayo dito sa may pinakaloob nila. Let's go na mga Bebe Loves! Tara na at pasukin na natin to. O, pak. Ayan, pagpasok mo nga pala dito, una nyo madadaanan ay yung car wash. Nandun pa po yung pinaka-location sa may pinakaloob. Ayan, yung tinuturo ko. O, di ba? Katitigil ah. At ayan na nga, syempre, ayan na po, nakita nyo, ang dami sasakyan, di ba? Ang dami nagpapagawa sa kanila. So, ayan, ito nga pala yung iba't iba nilang service. At meron nga sila dito mga car painting, rubberized undercoating, interior detailing, incentive buffing, full exterior detailing, ceramic coating, and nano ceramic tint. So for today, ayan po ang ating papagawa. Ayan po ang aking car, si Mickey. So magpapalagay po tayo ng nano ceramic tint. Ayan. So that time, nililinis na nga po ang aking Mickey. So ayan po ang kanilang iba't ibang prices. O, diba? So, nasabi ko na yung kanilang mga services kanina. Ayan naman po yung kanilang mga price. At pwede po kayo dyan mag-P M or tumawag for inquiries. So, ayan po pala yung atin sample ng nano ceramic tint. So, ayan po. Kitang-kita nyo naman nakasulat ninety-seven percent heat resistant, ninety-nine percent U V protection, and good for ten to fifteen years lifespan na, diba? Saan ka pa? Napakatagal. Kasi iba talagang hindi siya tatagal ng ten years, guys. So, ayan, ang pinalagay ko nga pala, medium yung sa harap at likod, tapos yung sa mga side, ayan na yung dark. Yan. So, eto nga pala guys, ang kanila pang ibang number for honest feedback. Siyempre, di ba? May paganon tayo. At dyan nga pala ang kanilang waiting area. So, nandito tayo para mag-wait. O, di ba? Waiting yarn. At ayan nga pala guys, nag-a-accept din sila dito ng mga iba't ibang payment yan. Visa, Mastercard, Coins, Paymaya, GCash, diba? So, napaka-comfortable talaga, diba? Pag wala kang cash na dala, makakapagbayad ka through that payment. Pang inaantay nyo, mag-book na kayo ng appointment sa kanila. So, ayan po ang kanilang F B, ang I G, and TikTok account. So, i-P M nyo na sila guys. At ayan na nga, update ko kayo sa next video ko kung ano ang magiging itsura niya. And that's all everyone. Thank you all for watching. Bye!